Presidential Communication Office Secretary Jay Ruiz gustong idamay ng mga D D S sa content, mga kababayan ko, tungkol sa mga missing sabongeros. Mga kababayan ko, dahil po sa mga kababayan ko sa isang picture na si uh, Secretary Jay Ruiz ay nakasama ng na pinaghihinalaan na tinuturo't pinagbibintangan pa lamang na di umano'y mastermind, nakasama niya daw doon sa isang picture. Ano nga ba, mga kababayan ko, ang uh, basihan kung bakit nilulubog ng mga D D S itong si uh, Secretary Jay Ruiz, mga kababayan ko, at sinasama po nila at kinakaladkad po sa mga content? Eh, sabi ko sa inyo, pag tama ang ginagawa ng tao, marunong marunong magtrabaho ang tao at very effective sa gobyerno, tutulungan natin yan, mga kababayan ko. At hindi natin ipagkakait sa kanya yon na i-debunk yung mga bumabalahura sa kanya. Kaya deserve mo to, Secretary Jay Ruiz, dahil wala kang kinalaman sa missing sabongeros. Pero eto ang binupukol sa'yo. Panoorin muna natin ang video na to.
Kalat ngayon ang larawan ni Presidential Communications Office Secretary Jay Ruiz, si alias Brown, na sangkot sa kaso ng mga nawawala sabongero. Live mula sa T V five Media Center, nangunguna sa balita si News five Palace Correspondent Maricela Lili.
Ayan, mga kababayan ko, tandaan nyo ha. Tandaan nyo po to, mga kababayan ko. Oh, nau inuugnay daw ang pangalan ni Jay Ruiz. Eto bakit, mga kababayan? Tanungin natin.
Sabi ng palasyo tungkol sa larawang ito.
Jiggy, hindi itinanggi ng Malacanang na si Communications Secretary Jay Ruiz nga ang nasa kumakalat na larawan kasama si alias Brown.
Okay. Ang pinaka-highlight ng picture na nakita ninyo, mga kababayan ko, for example, yung tinuturo po ng whistleblower ng missing sabongeros na si Brown. Liliwanagin ko po sa mga kababayan natin na hindi po si Secretary Jay Ruiz yun, mga kababayan. Baka po ma-misinterpret nyo yung mga sinasabi ng mga D D S na pinaparatang po yung mga mga D D S vlogger na wala namang kwenta pag nag-content. Mga kababayan ko, hindi po si Jay Ruiz si Brown, mga kababayan, ha? Hindi po siya. Kasama niya lang po sa picture. Maliwanag at klaro po ang balita na ito. Kaya pinaalam po namin sa inyo, mga kababayan. Tuloy!
Pero may paglilinaw dyan si Palace
Ayan. O, ito, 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 ito. Ayan, malakihan natin para makita ninyo. O, sobrang iyakan ng mga D D S eh, ha? Kung mapapansin po ninyo, mga kababayan, there is a two red circle. Mga kapatid, mga kababayan, naging malisyoso po yung paningin ng mga tao. Bakit ko ho nasabi? Tingnan nyo hong mabuti. Meron hong maliit pa na red circle sa likod. Hindi ho si Jay Ruiz si Brown.